Meron na ano. Barako nagtutulak. Parang anong ano nitong barako. Boss, anong nangyari? Boss! Ito lang kadena. Nangyari, boss? Ay, kadena. Wala yung kadena niyan? Nawala?
Ito lang kadena.
Pero, andyan. Ang tabi mo, baka magagawa natin paraan. Pasok mo rito, boss, oh. Pasok natin dito. Putol kadena. Yung lock lang ang problema niyan, lock lang. Try natin, guys. Yung lock lang ata nawala, eh, no?
Opo. Dito na kuya, yung tulungan na po.
Sige. Tugtungan lang.
Opo.
Ayun. Meron tayo, meron na. Ah, doon mo, pre. Sa'yo. Boss, center stand mo, boss. Lock lang naman ng kadena, eh. Uy. Kasi yung lock natin. Mukhang nawala yung lock natin, ah. Ano ito?
Kaya na po.
Try natin kung obra to. Lock ng kadena, tanggal. Sana obra ang problema. Kulang pala ng ano.
Wala ko yung tugtungan niya kuya.
Kulang yung isang ano. Saan ka pa uwi niyan, boss?
Ito na ako.
Ha?
Dito na po ako. May po kami dito eh.
Ah, Litex na lang?
Hindi po, ito po, yung tabi ng barangay.
Ah, malapit na lang din pala.
Opo.
Sige.
Galing ko sa ano, sa may Palmera pa, na naputol na siya. Kasi tinuro ko na ano, ng sniper.
Oo.
Tapos na po siyang gano'n. Naka-vlog ka kuya?
Ah, boss, nag-video tayo.
May page ko na kuya.
Ano na, may page ka rin? Ah, anong pangalan, boss?
Abo, mga slow bike.
Blow by?
Slow bike po.
Sige, boss, i-ano natin mamaya. I-ano natin.
Pwede kaya minsan kuya?
Oh. Oh, sige, sige, sige.
Ay, kaya nagpapakilala sa kanila doon eh.
Hmm.
Kaso nakulang tayo ng isang ipin niya eh. Ano tayo ng isang ano niya? Kulang isang piraso. Yung dulo ng lock niya.
Kaya kuya?
Yan. Sa atin, Jesse Alde lang. Hindi tayo ano.
Ah, yes.
Yun agad ang ginawa kong ano eh.
Ganda lang kuya. Para may ano ka rin, mapapalitan ka.
Kaya nga eh.
Kunyari, tandaan natin, gano'n.
Yun na nga boss eh.
Kailangan, hindi naman tayo sa pagkakasigato. Walang ano, hindi mababalikan.
Oo. Ano lang boss, naputol lang din pre.
Ano kuya?
Abat yan.
Ano?
Ay, oo nga, is interested. Sige nga boss, eh ano lang.
Kaya nga
Yun.
dapat naman ako lang, kapag nangyari ko.
Ano lang tayo ng... Pagka ano boss, ano, pagka may shop ka na daanan, i-ano mo na lang din.
Dati ko po, no?
Oo, dahil kulang siya ng ano eh. Dapat meron pa siyang ano, meron pa siyang isang, oo, yung isang ganito oh.
Parang washer. Parang washer, pero no, di ko na kasi nakita yung ano eh, napaputol na kuya.
Oo. Kaya nga, okay lang yan. Sabi ko, nadaanan kasi, sabi ko, ano kaya nangyari doon? Yan, yan lang muna. Kasi, wala eh, kulang ng isang ano, isang ganito oh.
Hindi naman siya matatanggal ulit kuya, no?
Oo, hindi naman. Wag lang malayo yung biyahe.
Apo.
So, sisikipan ko na yan, ano. Sisikipan ko na yung tornilyo. Ay, dapat to meron ding nut to, pre.
Ha?
Oo, dapat may nut yan dyan.
Hindi nga ako, baka na-adjust kasi wala siyang
Kaya nga eh. Oo. Stainless yung ginamit ng ano, tornilyo niya. Ganda yan kasi ano. Tignan natin boss kung ano. Kamay mo basa baka ano. Saan kayo nata kanina boss? Saan ka nagtulak kanina?
Doon pa po sa may ano, bandang malaria.
Ah!
Layo na. Tinulak lang ako nung ano, sniper kuya.
Malaria? Bakit sa malaria ka na? Ah, oo, Bulacan.
Apo na kahit malaria.
Ah, akala ko.
Ang layo nga. Kahit lang noon, nung sniper na yun.
Ah.
Hindi na ako. Hindi na yun, tulak.
Ah. Okay.
Buti sniper ko talaga.
Yun.
Oo, ano po?
Sige. Ano na lang, pagdating mo na lang doon sa ano, kung may maano kang shop, madaanan ka, ano ka na lang, palitan mo na lang din yung nilagay natin. Kasi, kulang siya ng isang ano eh, pinaka-washer.
Wala nang page mo, kuya.
Jesse Alde. Dali lang.
Alde.
Ah.
Wala kang tiga kuya.
Wala pa eh.
Ano, kahit pagkulat na lang. Wala akong side lang eh.
Ah, sige. Ah, sige.
Side ko. Siya gumamaya.
Sige, Lods.
Kaya bukas. Nag-aano ko ito.
Tsaka yung page mo, kukunin ko na rin para ano.
Yeah. Sabi mo na lang po na.
Jesse Alde. Oo. Tapos sa'yo, boss, anong ano mo?
Ito yung page ko kaya. Ay, kaya ko na lang mag-prepare. Madumi kamay ko. Dito ba? Page. Slow page ko.
Ano na? Sige. Yan.
Kaya kaya, like lang kaya.
Okay. Sige, boss.
Ayan. Balita naman ako sa Thank you kuya.
Okay, thank you, thank you. Ah, ingat ka, ingat.
Salamat. Ingat kayo dyan.
Thank you, Lods. Ah, Bulacan pa kami.
Ay, Bulacan po kayo?
Ah, kasama kayo na.
Saan po kayo sa Bulacan?
<laughs> Muson. Muson pa kami.
Ay, sa Palmera?
Ah, Palmera, malapit na lang din, malapit na lang.
Ayun, ano po ako, Palmera.
Ah, Palmera. Ah, kami Muson. San Jose del Monte na rin yun. Okay. Salamat, salamat. Ingat ka, ingat. Okay. Tara, tol.